Guys, we're here. Ano ang pangalan ng place na to, Jonah?
Bodrum, Bodrum Evler.
Bodrum, Bodrum. Nasa Bodrum kami.
Bodrum, Bodrum.
Bodrum, Bodrum. So may swimming lesson yung alaga ko. Andun siya sa pool. Hindi ko na lang ipakita. So guys, itong content ko for today ay para dun sa nagtanong. Ah, hindi naman nagtanong. Nagsuggest lang na isa-isahin ko daw yung ugali ng mga amo. <laughs> Kung ano yung mga ugali ng mga amo dito. Okay, so ito is generalized. Hindi lang ito yung amo ko. Mostly ng mga amo ko dito. Ay, yung mga amo pala dito. Ah, hindi naman lahat-lahat, pero mostly sa kanila ganito. Okay? Pero yung kasama ko dito, okay naman yung amo. Di ba okay naman yung amo mo, Jonah? <laughs> Ayan si Jonah.
Sa awa ng Diyos.
Sa awa ng Diyos.
Mabait na yung amo.
Oh, mabait yung amo niya. She's very lucky. So may kasama siya isang Uzbekistan. Andun. Dalawa kasi yung alaga. Dalawa yung bata sa bahay nila. So yung isa is Uzbekistan. So ganito guys yung amo ng, ay yung mga ugali ng mga amo dito. So parang nagpapanik ba? Yung konting kibot, parang papanik-panik ka agad. So pag nagpanik, kahit pati yung bunganga nila nagpapanik na din. So dito, according sa amo ko, iba yung English na natutunan nila kasi kinausap ko siya kagabi na kaya siguro ganyan ka sa akin, the way ka magsalita, it's because hindi ka happy. So kung hindi ka happy, ibalik mo ako sa agency, pagbalik natin ng Istanbul, or pauwiin mo ako ng Pilipinas. So sabi niya, nag-sorry naman siya, sabi niya, itry niya daw yung best niya na i-deliver yung salita sa akin in a nice way para hindi daw ako ma-hurt. Pero sabi niya, ganito daw talaga sila magsalita dito. Okay? Yung very frank ba? Pero hindi guys, kasi may mga amo naman na okay magsalita. Kagaya nitong amo nitong kasama ko, okay naman yung amo niya. And then, very straightforward sila. Okay? Pag may hindi sila gusto, instead na sasabihin na, example ko yung sinabi ng amo ko, instead sasabihin niya na, aalis na tayo, paki-close yung mga pintuan. Ganito siya magsabi, ano pang inaantay mo? Ako pa ba magsasara ng pintuan para sa'yo? Ganyan yung daw siya magsalita. So sabi ko sa kanya, hindi ko yan naranasan sa iba, okay? Tapos dito guys, kahit maraming tao, yung kakilala namin, pinapahiya, sinisigawan siya sa airport. Ako din, na-try ko din na in public, buti na lang malumana yung amo ko magsalita. So nasa restaurant kami, nasa hotel, dun sa Damaris. Sinabihan niya ako na, Sige, kasi ako naman yung maid, ako na lang yung magpre-prepare ng pagkain ng bata. O, di ba? Instead na sabihan niya ako na, pwede ba i-prepare mo yung pagkain ng bata? Kasi akala ko kasi, since nag-order siya ng pagkain, aantay na lang namin yung pagkain dun sa table, pagkain ng bata. May kukunin pa pala siya na iba. So instead na sasabihin niya in a nice way, iba siya magsalita. Okay? Iba magsalita yung mga tao dito. Tapos guys, madami. Madami dito na kulang sa pagkain, kulang sa pahinga. Yung trabaho dito is mula umaga hanggang bago ka matulog. Hindi kagaya nung sa Romania, may 2 hours break ako doon. Mostly may mga break yung mga helpers doon. Pag wala naman break, maaga pa natatapos na. Dito, buti na lang ako, ayaw niya magising yung aking alaga ng super aga. So 8:30 kami nagigising. Pero hanggang 10:30 to 11:30 na yan guys. Pag sa labas kami kumain, hanggang 12, past 12 na. Pero pagbalik sa Istanbul, syempre iba na yung magiging setup namin doon. Pag may pasok na yung bata, maaga kasi ito siyang natutulog 8 o'clock. So mas maaga din kami matatapos, siguro 10, before 10 tapos na. So ano pa ba yung mga ugali dito? In general ito guys ha, mostly ng mga amo ganito. Kunti lang yung maririnig mo na yung parang easy go lucky ng mga amo. Dito is very masiselan sila, lalo sa pagkain ng mga bata, sa mga activities, yung ganyan, maselan. So, ako hindi pa naman ako nasigawan in public, pero yun na nga yung kakilala ko, sinigawan daw siya sa airport. Yung ganun. 4K mahigit. <laughs> Ito si Jonah. So, yun lang guys, yung mga nagbabalak pa rin pumunta dito, dapat malakas yung loob ninyo, matibay yung dibdib. Kasi iba, maanghang yung mga dila nila dito. <laughs> Maanghang sila kung magsalita dito guys, which is very normal sa kanila pala yun. Pag sinabihan kayo ng ganito, later on, 5 minutes wala na yan sa kanila, after a few minutes wala na yan. Pero sa atin, dinidibdib natin, di ba? Nasasaktan tayo. So dapat, magbaon kayo ng napakaraming pasensya, tibay ng loob. Tapos, dapat bato, bato yung puso ninyo dito. <laughs> Kasi pag hindi kayo bato, wala, uuwi kayo ng <laughs> Pilipinas.
Kaya swertihan din pag yung amo mo naging mabait.
Swertihan talaga. Kaya maraming runaway dito, di ba?
Oo.
Dahil sa ugali ng mga amo. Tapos, pag nag-run away na sila, no choice na. Titiis na sila dun sa pangalawang amo, pangatlong amo, kahit hindi okay, titiisin nila kasi nga illegal na sila eh. Yung ganun. Uy, sorry, yung alaga nakita. <laughs> Sorry guys, nakita yung alaga. Alaga ng aking kasama.
So, yun lang yung maisi-share ko. Ito yung bansang pinaka <laughs> nagpapakita siya sa likod.
What are you talking?
Ito, I'm just talking to my followers.
Sheila,
To my subscribers, I mean.
come here.
So, yun. Tibay ng loob, guys, yung kailangan dito. Ito yung bansang napuntahan ko na every time magsalita yung amo, nasasaktan ako. Yung ganun, okay? Pero sabi naman ni amo, kasi kinausap ko siya kagabi. Yun, sabi niya nga na she will try her best daw na gumamit ng mga salita na hindi nakakasakit.
Hold your mommy on your phone.
Okay? So, let's see kung talagang magbabago siya. Pero kung hindi siya magbabago, ako na lang yung magbago. <laughs> Magiging bato. Magiging bato na lang yung feelings ko para hindi ako masaktan. Kasi gusto ko talagang tapusin yung aking kontrata sa kanila. Tapos dito guys, meron pa akong sasabihin. Dito, parang nagtatakbuhan yung mga maids, yung mga nanny. Nagtatakbuhan kasi nga yung mga amo parang nagmamadali parati. Yung ganun. Yung parang parating rush. So, lalo na pag sa labas, may mga activities, may swimming, may ganyan. Hindi ka na makapagbanlaw. Diretso na lang bihis guys kasi pag na-delayed mo yung ano, baka yun yung dahilan pa na masigawan ka sa labas or mapagalitan ka kahit maraming tao. Kaya yung galawan ng mga nannies dito ay takbuhan, okay? Pag nasa labas kami nag-swimming, may swimming lesson yung alaga, yung ganun. So far, yun na nga yung sabi ko, hindi pa naman niya ako nasigawan sa labas. Pero ganyan yung mga amo dito guys. Kahit nasa labas maraming tao, masisigawan ka, mapapahiya ka. Although, hindi naman lahat-lahat, pero mostly, okay? So, swerte yung mga nandito na okay yung mga amo, walang stress sa amo, mababait yung amo, walang pressure, swerte sila. Pero yung iba, kagaya ko, may yung amo is parang sabi niya nga, baka behind daw sa ipinapakita niya, baka stress daw siya, kaya ganyan siya minsan. Yun yung sabi niya sa akin. So, yun lang, pagdating nyo dito na yung amo nyo is hindi ganun ka okay. Kausapin nyo lang, kagaya ko, dalawang beses ko nang kinausap yung amo ko. Una nung 3 days pa lang ako. And then ngayon is 1 month and 3 days na. <laughs> So, kinausap ko din siya ulit. Kagabi, kinausap ko siya na yun na nga, balik niya ako if hindi niya gusto. Hindi niya ako gusto, ibalik niya ako sa agency or pabalikin niya ako sa Pilipinas. So, okay naman. I-try niya daw yung best niya na Gumamit ng mga salitang hindi nakaka-offend, hindi nakakasakit. Okay? So, dun sa mga, yun na nga, sa mga papunta dito, magbaon kayo ng tibay ng loob. Dapat bato yung pakiramdam nyo dito. Pero kung gusto nyo talaga mag-Turkey, try your best pa din na maipasa niyo yung mga interviews dyan, gumawa kayo ng magandang intro video. Huwag kayo matakot mag-apply kasi baka yung kapalaran ko, kapalaran ng iba na minalas dito, hindi nyo magiging kapalaran. Yun nga lang, expect the worst nga talaga kasi iba. Iba talaga dito, guys. Hindi ko talaga mai-recommend 100% yung Turkey. Pag sahod, 100%. Pwede ko siyang i-recommend sa inyo kasi nga talagang okay yung sahod dito. Pero yung kind of work, attitude ng employers, hindi ko siya maire-recommend. So, kayo na bahala, kayo na mag-decide. Hindi ako ang magde-decide para sa inyo. Kayo yung mag-decide para sa sarili ninyo, okay? So, thank you so much for watching. Kita-kita tayo ulit next time.